Hello mga kapapang, welcome back to my channel. So matagal-tagal din naman na hindi tayo nagkita mga kapapang, no? Hindi ako nag-post kasi. So di ako nakapag-post mga kapapang kasi syempre pag nag-post tayo marami nang kumusta agad. Charot lang. Bali, so nagbakasyon kami mga kapapang, umuwi kami ng probinsya. Marami kaming ginawa. Nag-swimming, kumain ng mga crabs, kung ano-anong mga ginawa namin, nagpaayos ng bahay, pumunta kami sa lugar na hindi pa namin napuntahan sa probinsya namin. Kaya ang daming activities na aming ginawa and nakapag-spend kami mga 2 weeks kaming wala dito. So yan, nakikita nyo mga kapapang, yung aming mga paninda dito ay ubos na, wala nang mga candies, wala nang mga ibang mga ano dito, mga chichirya, wala na rin. Hindi kami nakapag-order ng mga chichirya, mga candies, and yung mga stock namin dito kasi pumunta kami sa aming probinsya.
Kano Pans
So yan, nagbakasyon kami. Kailangan talaga natin magbakasyon para mawala ang ating mga mga pinag-iisip or ano na tayo, medyo masyado na tayong ano sa trabaho. Kailangan talaga natin magbakasyon. Kaya yan, bali, pumunta kami, alis kami ngayong araw na to, pumunta kami sa aming grocery na pinupuntahan dito malapit sa store ni Papang Pogi para mamili ng mga candies na para sa mga bata. Kasi papagalitan na ako ng mga bata, mga kapapang. Wala na silang mabiling mga candies. Tara, let's go.
So dito tayo mga kapapang sa suki nating bilihan ng mga candies. Yan, mga Ilongga, mga tindera dito. Tara, let's go.
Diba? Ang laro-laruan ng mga babies. So marami talaga mga kapapang na mga candies yung mga nandito.
Thank you po, ma'am.
Thank you po. Let's go na.
Tingnan mo sa ano, Papang Pogi Vlogs, mga
35. Saan, ano po yun?
Papang Pogi.
<laughs> Thank you po.
Thank you po.
Bye-bye po.
Bye po, thank you po. Thank you, ma'am.
Thank you po.
So ayan na mga kapapang, bali nakauwi na kami sa bahay. Kaya bumili lang kami ng maraming mga candies para sa mga batang naghahanap ng candies kasi wala nang laman. Kaya wala na akong ma-display. Papagalitan na ako ng mga bata. Kaya bumili ako ng maraming maraming candies. Yan. So shout out sa kay Totoy Vlogger, ang pinaka batang-batang vlogger na kaka-vlog lang nakaraan, nag-post sa Facebook. Maraming maraming salamat sa pag-greet ng Happy Father's Day. Happy naman kami ngayon. And kay Yeyeng Delicanog, manood ka na. Ito na, nag-post na ako. Maraming maraming salamat sa lahat ng mga kasari. That's all folks. Peace out. Maganda talaga mga kapapang pagka puno ng mga candies yung ating mga sari-sari store, ating mga displayhan. Kasi itong mga candies, panghatak talaga to sa mga lahat ng mga matatanda. Pati bata. Minsan bata lang bumibili, pero panghatak talaga sa mga matatanda to. Kaya marami akong candies palagi na binibili. Tulad mga iba't ibang mga candies, tulad niya mo, mga gummies, mga ano, mga sunflower seeds, candy balls, lahat ng mga candies na alam ko, binibili ko talaga at dinidisplay ko dito. Panghatak sa mga matatanda. Ayan na mga kapapang, nalagay ko na lahat yung aking mga candies. Yan. So, marami na namang display, marami na namang mga ano, pang-akit sa mga bata. Siyempre, para sa mga kids naman talaga to eh. So, iba't ibang candy, iba't ibang klaseng candy yung binibenta ko dito. So, ito bali mga 5 pesos each yung ano ko, mga candies na binibenta ko. Diba dati, makabili tayo ng mga 50 cents na mga candies, pero ngayon 5 pesos na. Grabe na ang asenso ng Pilipinas. Let's go! Let's go. Ano yan?